O pa, gagawin natin ngayon, palaisipan.
Oh. Hmm?
Video, mayroon, mayroon akong itatanong sa'yo.
Oh.
Tapos kailangan masagot mo.
Ah, magaling ako dyan, Tisoy.
Ano na, no?
Magaling ako nung araw, alam ko yan, yung mga ganyan.
Puro magaling, magaling. Hindi mo nasasagot.
Tingnan natin, subukan natin.
Hindi.
Bakit?
Kapag ka nasagot mo, pero sa, ano lang, magtataya ka muna.
Oh.
Tataya ka muna sa akin.
Putang ina niyan, dapat ikaw ako mag-iisip eh.
Kung itataya mo sa akin, dodoblehin ko. Oh, magkano tataya mo sa akin?
Ay. 400.
Ano no?
400. Itong 400 na to, dodoble mo to dapat.
400. Eh, gawin na na, gawin, gagawin ko isang libo.
Magiging 800. Ba, putang ina, yabang ah.
Oo, ba- bakit? O, teka lang yung wallet. O, ayan, o, kasi.
Yan.
Ayan ha, kasi.
Yan ang putang ina, ayaw ko ito ah.
O. Ito yung tanong.
Okay.
Tanong ha. Ginawa nung gumawa, pero di ginamit.
Hmm.
Ha?
Oh, ginawa ano ginawa?
Binili nung bumili, pero di ginamit.
Hindi pa rin ginamit.
Ginamit nung gumamit, pero di nakita.
Oh. Putang ina, simpleng-simple tisoy.
Ano ito?
Di bulag, tanga.
Anong bulag?
Tanga, hindi ginamit. Nang ginamit, hindi ginamit. Ginamit pa rin, ginamit, hindi nakita.
Anong ginamit? Ginamit?
Puro gamit eh, tapos hindi pa nakita. Gago, puta gina. Di bulag.
Hindi!
Gago.
Anong bulag?
Puta.
Pawag ang ano, oh.
Simpleng-simple lang yan, Tisoy.
Ginawa nung gumawa, pero hindi ginamit.
Oh, ginawa. Oh, kita mo. Oh.
Binili nung bumili, pero di ginamit.
Oh. Oh, hindi pa rin nagamit.
Ginamit nung gumamit, pero di niya nakita.
Oh, hindi nakita. Di lahat hindi nakita.
O, o ano yun?
Ginamit, hindi na nagawa. Di, di, bulag!
Anong bulag pinagsasabi mo?
Wala ka nang isip, Toy. Bulag yan.
Pa, huwag ka magkamadaya. Saglit, ano ka, ano ka? Hindi.
Bakit? Ano parang sa answer mo doon, tanga?
Anong answer?
Lahat hindi nagamit, hindi nakita.
Kabao, kabaong.
Paano nangyari yun?
O, kabaong. O sige, tignan mo ha, ginawa nung gumawa. Ginawa niya.
Oh.
Pero hindi ginamit. Hindi niya ginamit, syempre.
Ay, oh.
O, binili nung bumili.
Oh. Hindi pa rin nagamit.
Pero hindi niya ginamit. Syempre, binili niya lang, pero hindi niya ginamit. O, pero ginamit nung gumamit. Syempre, patay na siya, pero hindi niya nakita. Akin na yan, huwag ka madaya.
Ano, ano pala, no? Tang ina, hindi pwede yun. Bulag ka kasi answer dun eh.
Akin na yan, huwag ka madaya. Huwag
Tang inan to. Bulag dapat talaga hindi lahat nakita eh.
Easy 400.
Tang ina mo. Ayos ka.
Easy 400.
Putang ina mo. Hindi talaga yung answer yun, bulag.
Kala ko ba magaling ka?
Bulag talaga lahat, hindi nakita, ginamit.
Paano naging bulag?
Ginamit, hindi rin nakita.
Hindi.
Tang ina mo, ibig sabihin nun?
Five minutes later.
Ah. Ang ginagawa mo?
Oh.
Di ba talo ka kanina?
Oh, ngayon.
Meron akong ibibigay sa'yo, may ibabalik ako sa'yo.
Ay, babalik mo yung pera?
Hindi, ano pera?
Ano pala?
<laughs> Hindi na pera. Siyempre may ibabalik ako sa'yo yung papakinabangan mo na talaga.
Ano?
Ah, eto.
Papaki ko yan. Maganda yan.
Ah, gusto gusto. Uy, nakatingin agad. Teka lang. <laughs> Ah, ayan, lahat yan. Ang dami niyan.
Ay, maganda oh.
Uy.
Ay. Ayan na. Ewan ko na lang kung hindi ka pa matuwa yan. Siyempre, ang anong kailangan natin? Siyempre, kailangan lumakas ka. Ayan, isa sa mga way para...
Oh, maganda yung malakas ako. Yung,
Kaya nga, ay, ay pampa, ano ba yan? Tapos meron pang ano yan, may, may glutathione yan.
oh, putang ina, yan gusto ko yung papaputi. Ang tagal ko na sa loob ng bahay, hindi na ako. May aircon na, wala pa rin, maitim pa rin ako.
ano nga yun? Anong tawag na to?
Asara ka na.
Ayan, ayan yan. Oh, pakita mo. Ayan yan, oh.
Oo nga, no.
Glaxon Day.
Glaxon Tea. Ayos.
Ayan, Glaxon Day. May lychee. Oh, tapos merong oh, merong straw.
Ayos, maganda to. Strawberry ang flavor. Akala mo puta.
Ah, di ba?
<laughs> Ayos.
Tapos meron pang Ayan, oh.
Meron cucumber. Ayos ah. Oh, caramel.
Coffee.
Kung tayo sa mga English, ah, caramel.
Caramel.
<laughs> Ayos pa. Kaya na. Ito pa.
Ayan, tapos
25 in 1 coffee. Knock ng puta.
Ayan, yung 25 in 1. So, ang maganda diyan, ang maganda diyan pa, ang maganda diyan, syempre may vitamin C, collagen din para sa, sa balat.
Okay to. Ano?
Ang, ang, ang ano talaga is gumanda yung health mo.
Health ko. Tsaka gumanda yung book, ano ko.
Parang yung mukha, wala, yung mukha wala ng pag-asa yan.
Oh, hindi, mahal ko pumuti.
At syempre guys, mas magandang healthy tayong lahat. Higit sa lahat, ang ating mga magulang. So, available ang mga product na to guys dito sa mga e-commerce na nakalista sa taas. Ayan, ayan. Nakikita nyo? <laughs> so, ayun guys, maraming maraming salamat at see you sa next na kulitan natin. Let's go!